Sa mga pasmado kamay po dyan, yan po yung aking solusyon upang hindi tumapon tong ating gasolina pag sinasalin ko na po dito sa aking tangke. At gumagawa po ako ng personalized, customized na imbudo. Tara mga pare ko, magsalin po tayo ng gasolina dito sa ating motor. Huwag mo nang ituloy, pasmado ang kamay mo, siguradong hindi masushoot yan at tatapon lang yan. Ah, ganun ba? Hindi, gumamit po tayo ng imbudo. So, ayun, pasmado nga yung kamay natin <laughs> at nag-overshoot po yung ating gasolina. So talaga mong hindi po natin maiwasan. Ay mga pare natin nyo. Minsan no, tumatapon talaga at umaano rito yan, no, gumagapang dito. So talaga naman pong mahirap minsan, ayun, no. Meron po tayong tapon dito. Kasi may iba po talaga magagaling at nasushoot nila, pero iba is talaga naman pong hindi nila kaya. Tulad po natin, hindi po natin kaya. Kaya ito, nakaisip po ako ng paraan upang hindi po ito matapon pag sinasalin po natin dito sa ating tangke. Yung naisip ko pong paraan ay gumawa na lang po ng personalized na imbudo gamit po itong pinagbasyuhan ng 1.5 na soft drinks. At ito po yung magiging resulta niyan. Makikita nyo, mataas po to at sigurado pong kahit na po mag-overshoot ay hindi po siya tatapon. Then pangalawa po, yung pinakalabi niya po ay lapat na lapat dito. So magkakaroon po siya ng ceiling dito sa ilalim, kaya hindi po tatapon dito sa pinakalabas. Kaya ibig sabihin po nyon, itong personalized po natin imbudo ay kinustomize po talaga natin dito sa ating container ng gasolina. Kaya po siya ay fit na fit. Ayun. So fit na fit po yan, oh. At sigurado pong walang leak. Kaya sa paglalagay, ayun, oh, kahit po natin biglain yan, oh. Nyo, pinigla natin. Oh, di po ba mga pare ko, eh? Ni isang patak ay wala pong tagas. Kasi kahit na po tayo ay malakas yung ating pagkakabuhos, hindi po siya mag-overshoot dahil tatama po siya rito. Then dito naman po, sealed na sealed po yan, lapat na lapat po yan, at wala po siyang mangyayaring leak dito. Sa paggagawa ng customized na imbudo, kailangan po natin ng plastic bottle, gunting, cutter, at kahit ano pong pang marker. So ang first steps po, tanggalin nyo na po yung takip kasi hindi na po natin kailangan yon. Ay kakatin na po natin dito yon. So kung mas paspado po kayo, pwede nyo po siyang itaas para sigurado pong walang tapon pag binuhos nyo. Pero kung hindi naman masyado, pwede kahit hanggang dito na lamang yung inyong putulin. So putulin po natin hanggang dito. Medyo taas natin na konti. Yan. Yun. Yun. Then syempre basa po yan. Kailangan po natin siyang kuskusin ng tuyong basahan. Yan.
Kunin nyo na po yung i-customize nyo na lalagyan ng gasolina. So ito po yon. Hindi po natin pwedeng gamitin yung ginamit natin kanina dahil mas maliit po itong pinaka-opening nito at sigurado po siyang magli-leak dito. Kaya gagawa po tayo ng another one. So ilapat nyo ng ganon. Kunin nyo po itong inyong marker at saka nyo po bibilugin yung pinakabutas niya. Lalakihan na, dapat saktong-sakto lang. And then syempre, yung papunta na po sa inyo na guhit. Yun. Isa. Yun. And then syempre, final inspection. Tingnan nyo kung pantay. Kung hindi pantay, ituwid nyo na lamang. At ngayon, ito po ay guguntingin natin. Ayan o. Pantay na po ba? Ayan. Kahit medyo masikip ng konti, okay lamang. Mas maganda po yun. Yun. So, tapos na po yung <laughs> ating customized na imbudo. At pwede na po natin siyang testingin. So, dito po natin siya ipapasok sa pinaka ibabaw niya. At dapat masikip, para siguradong no leak. Ayun, mga pare ko. Lapat lang po natin sa pinakabunganga ng ating tangke. At yun, presto. Konting diin, dire-diretso na po yan. At sigurado pong walang leak yan. So yun, mga pare ko, walang pasmas-pasmado na kamay rito. Dahil siguradong 100% na wala pong tagas at leak yung ating pagsasalin ng gasolina dito sa ating tangke gamit po itong ating personalized na imbudo.